So, labasan tayo ng ano. Natapat tayo. Apo.
Tony Vlog, may maganda rito.
Saan?
Yan o, yan ang maganda katabi.
Ah, ganda katabi.
Yan, kunan natin.
Luwag. Hindi, pahagyaw, pahagyaw. Yan o. Yung mga ano eh. Hello po.
Hello, good Okay
Pakuha lang kami ah. Yung mga gold natin dito, pangmasang presyo.
Ano to?
Yan.
Stainless gold. Stainless gold.
Stainless gold.
Ano yan?
Yan.
3 for 100.
Ayan, 100 po. Ay, mo.
Okay, good morning.
Salamat.
Sabay na sa ligo po sa
Ay, galing.
Hello po.
<laughs> Ayan, morning po.
Ayan. Thank you, sir.
Yan, dito po sa mga naka-display po dito sa Quiapo, no, mga iso. So, natapat tayo ng ano, naglabasan ng mga tao po. Yan. Yan, oh. Wow.
Amoy pa lang. Amoy pa lang. Mapapawaw ka na.
Yan, ano tayo dito sa mga kaganapan lang tayo dito mga iso. Yan, sa mga paglabas ng ano, labasan.
Bumili pa naman to si Tony Vlogs na ano, boxer to.
Oh, boxer.
Dami, nakarami na to eh. Brief pala, boxer brief.
Ah, boxer brief.
Nakarami na ng bili. Siguro butas na siguro yung
Brief ko eh, no? Yan, dito, no? Plaza Miranda. So, dito na tayo sa Plaza Miranda to mga isa, kahaba ng dito papuntang Carriedo. Plaza Miranda po. Ayan, sa Plaza Miranda. Sa may oh, yan.
Pili na kayo, pwesto kayo. Wow! Dalawa na daw.
Yun, oh, 100, 150 lang, oh.
Tuloy!
Ah, pinagkaguluhan to mga iso.
Mura pero may quality.
Dumble, dumble lang.
150, dalawang pares. Ayan, sige tuloy. Pag isa po, 100.
150, dalawang pa.
Sige, pag dalawa kinuha mo, 150 na lang yan, boss. Ha?
Dumble, dumble lang.
Pag dalawa kinuha mo, 150 na lang, boss. Pag isa, 100 yan. Ayan, mga premium quality Crocs natin. Binagsak presyo, kabayan. Hanggang doon po sa loob, meron pa. Ha? Sa likod, meron. Hanggang sa loob. 150, dalawa na daw. Wow naman, wow naman. Napakamura nga, kabayan. Ha? Sa lugar nyo, 50 isang pares, di ba? Eh dito, dalawa na pala, boss. Dalawang pares na pala yung 150 mo dito sa Plaza Miranda Mall.
Ha? Oh, dito. Oh, 150 nga lang eh. Oh, 150 lang dalawa mga iso.
Ha? Sige, dito lang yan, boss.
Ito dalawa 150 oh.
150, dalawang pares.
Ha?
Wow, totoo ba yun?
Parehas ba talaga to? Po yung pinagkaguluhan to mga guys, oh, yun oh.
Dalawa.
Dalawa 150, napakamura mga guys, no? Yan.
Wow! Napakamura nga. Napakamura nga, kabayan. Tuloy-tuloy tayo.
Ano? Oh, dito na tayo sa Tagos ng Carriedo. So yan mga guys, so nandito tayo sa area kung saan yung mga kainan tayo. Hello po, sa mga kainan natin dito sa may Quiapo, no? Yan po. Dito po yung dati lang mga pwesto nila ni Ning Haya po, Ning Ning po. Yan dito sa ay, sa dinadayo dito sa mga kainan, no, yung mga nagugutom dito sa area. So, pwede tayo kumain at dumaan dito para kumain. Kain lang. So, ayan dito mga ano, yan, katulad dito. Dito pa rin naman yung iba. So, yung iba naman, nilipat sila ng ibang pwesto, no? Na hindi nakakuha sila ng pwesto rito. Yan. Yan.
Kami ba kutsara yan? Marami yan? Marami yan.